Yan, nagbababa na. Nagbababa na. Ba?
Ate, saan ka galing?
Step. Ang ganda ng playground dito sa Lambak. May court, malilim. Ayan.
Pangit lang talaga, lagi nakatouch yung pangalan. Ayan. Okay, sarap. Sarap buhay paglilingkod. Ganyan talaga pag mahilig sa gala. Masaya. Ayan o. Ayan o. Oh, dito kami ngayon.
Vlogger ba?
Ayan o, si Sister Lily. Nay Lily, kaway naman yan, Nanay Lily. Nanay Lily, kaway. Pupos ko to eh. Ito, ang ating kapatid, si Nanay Lily, na naglilingkod kay Yahweh EL SHADDAI. Hallelujah. Na, nakadaon na kami at kakain kami bahay ng ating napakasipag na manggagawa dito, si Sister Lily. Ayan po. Ayan.
Talagang parang wala nang buhay ang anak ko, nangingitim na ang kuko. Kaya sa halip na baby ang tawagin ko, sabi ko, Yahweh, patawarin mo po ako, ako'y aatin na sa aking gawain. Kaya sabi ko ay, ano, bukol ako sa bangka, ayaw ko nang tingnan ang anak ko. Nung pagsabi ng anak ko, "Mama, si baby, namumula na ang mukha." Bigla ko nabuhayan. Tapos nagpasalamat ako kay Yahweh na dininig niya yung aking panalangin. Kaya sabi ko ngayon, talagang hindi na ako aalis sa gawain namin. Thanks God po na marami sa Yahweh EL SHADDAI. Lang po.
Amen. Glory to God. Talagang yung himala ng ating Diyos, talagang pagka yung humiling ka sa Diyos, talagang biglaan minsan binibigay ng ating Diyos. Amen. Sa malakas na malakas! Hallelujah! Glory to God! Kasi po, tuloy-tuloy na po tayo. Pag-ugat po natin ating mga sa kanyang handog. O Panginoong Yahweh EL SHADDAI, muli maraming maraming sa oras. Maraming maraming salamat sa oras na ito nakatatapos lamang na aming pakikinig ng mabuting balita, Panginoon. Nawa, sinambit ng aming kapatid na ito, Panginoon, ay tumimo sa aming puso, Panginoon, at baon-baon namin sa aming mga pag-uwi dito, Panginoon. Ito po kami pahintulot sa tukso at diyan mo kami sa lahat ng masama. Luwalhati sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Kita-kita po muli tayo sa susunod na Biyernes. Amen? Glory to God.
Uwi na.
Nakamotor naman po.
Wala.
Sabi ba? Sabi mo sa kanya, pigilin niya si Kuya Rodel. Kuya Rodel ba? Ay, no. Nagsabi pa naman siya. Pero nag-chat ko na si Rocky.
Matagal pa po ba?
Yung alon bandang ano, nabutas.
Walang alon.
Hindi, nabutas.
Yan oh, answer prayer. Walang kaalon-alon. Biyaya ng Holy Spirit. Ayan na, malapit na kami sa Pretel. Ayan, nandito na kami. Ayan mga yan, nakisabay lang yan dito. Pero itong bangka na to, inarkila ng ating sister. Binayaran ng 1,500 para makauwi ang preacher at choir at manunugtog. Dahil kung hindi, aabutin doon ng madaling araw para makauwi. Kaya thank God, meron ng nag-sponsor. Dati doon kami natutulog sa isla ng Lambak, Cardona. Ngayon ay nakakauwi na kami. Praise the Lord. Ayan na, bababa na. Baba na, baba na. Baba na, baba na.